Mga kapraini, good morning mga kababayan.
Sarap ng tubig.
Ito po si Mommy Kitty Vlog,
Ano, may nakatambay na. Kahit hindi pa tapos.
gumagawa ng tablea.
<laughs> Ang lamig, no?
Sinangag po ito muna bago ito binalatan.
Maganda tambayan. Oh, duyan nga. Yung nga sabi ni Sir Paul, duyan. Oh, tingnan niyo po.
Pag nabalatan na, ito na ang resulta.
Overnight.
Ito na siya.
<laughs> Ah, mag-overnight sa isbuntag. Magang-maga. Ha?
Igigiling po yan dito. Dito may gigilingin pa, hindi pa yan natapos noong last ko nagawa ng tablea.
Gusto, gusto ko lang kayo, sir. Pero umaga ko sa mga mga lahat na lagyan na. Kailangan ko yung mga sinabi ko dyan sa baba.
Igigiling yan ng dalawang beses at pagkatapos ay imumolder po natin yan na maging uh, cacao tablea tablet po.
Lagyan natin ng desisyon. Ng ating puso. Kung ikaw, mag, mag-side ka, pwede ka doon.
Uh, yan.
Dapat din Wow,
Ganyan po ang proseso. So, update po na lang sa susunod na video po.
Maganda din pag ako. Bahay mo. Mura ka.
Hanggang dito na lang muna po.
Mapapamura ka sa Mapapamura.
Bye-bye!